Hello, hello, hello! Makagaget nak guys. So magluto nak ti Royal Bibingka. Luto tayo guys, ti Royal Bibingka. Flour. Makagaget ni kusinera nagluto ti Royal Bibingka. Naimet guys no ko. Di pure malagkit ti gamit yo. But makagaget na. Agkre-crave na ti Royal Bibingka. Ayan. Ay, makagaget ni kusinera nga garamid ti Royal Bibingka. Brown sugar. Hmm. Unay nga na naka condensed milk. Hmm, samit na ito yun. Three eggs.
The pasas ko pa. One creation
Simple lang. Oh. Halu-haluin. Halu-haluin lang guys. And then, gata. Oh, gata. Tansya-tansya lang.
Hmm, tang ti Kuan basit nga kuan manina,
Nga. Hmm, ani, nawamo man eh.
pangpasas.
Tansya-tansya lang guys ang bibingka. And half cup of margarine. Margarine or butter. Halu-haluin.
Kita mo pasas mo.
Ganyan lang kadali. Walang pasas.
Da basit ka. Na. Likabil mo.
Some kind of vanilla. Vanilla extract. Yan. Tansya-tansya. <clears throat> Halo-halo.
Kamu la kinulugon.
Halo-halo guys. O, ganyan. And then, may tira pang raisins last New Year pala. Ayan na. Lagay na natin guys. Lahat na natin.
Waki mo na ba basit nga manina ko palpalbaw mo kuma.
Lahat-lahat. Huwag na. O, halo-halo.
Ka hindi pa kanya.
Ayan guys. Ayan na. Nahalo na natin guys.
Ah, hindi.
Nahalo na. Set aside muna. Gagawa tayo ng ito. Ito ang hulmaan ko.
Hindi ka up up lang.
And the foil. Foil. Ito guys. Ang aking foil. Then, guntingin. Ayan. Tapos, ilagay dito guys.
Homemade royal bibingka. Lahat natin doblehin guys. Ayan. Ayan guys, ganyan. Then, may tira pang cheese na naman last New Year. Sayang naman guys kung di pa natin gamitin. O, di ba? Kaya naisipan kong gumawa ng bibingka. Madami pang tira-tira last New Year kasi. Ayan, lagyan natin ng cheese ang ating royal bibingka. Para medyo masarap. Baliktad. <laughs> Ayan. Ganyan lang guys. Oh. Nag-cheese paminsan-minsan. Ayan, tira-tira niya si last New Year to guys. Actually, magluluto sana ako last New Year ng bibingka pero tinamad. Kaya, ang ginawa ko, bumili na lang sa palengke. Ayan guys. Ayan. Ready na sa moldahan. Ito na ang ginawa nating moldahan kanina. Dapat guys yung oven naka-preheated na siya. Ayan. Pre-crave kasi ako ng bibingka. Pre-crave ng bibingka ang inyong kusinera. Ayan. Ah, dalawang salang pala. Ayan, taktak natin, taktak para Ba yun sa ano? Taktak lang natin. Basta yun na, itaktak. Yan, ready to oven na guys. Ang ating oven, preheated na yan guys. Oh, preheated to two hundred fifty degrees pa lang. Yan na ang ating bibingka. Wait lang natin ng thirty to forty-five minutes. Ayan guys. Na ang ating bibingka. Kaya lang, bakit may choco chocolate hills na? Oh guys, ayan. Medyo nakadami siguro ako ng egg. Oh, ayan na. Hmm, mukhang masarap naman guys. Ayan.